Magandang hapon sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel and update lang tayo ano sa nangyaring uh, FIBA Asia Cup Finals Championship game kahapon sa Saudi Arabia sa uh, sa kontra ng uh, Australia at China. Okay, sobrang ganda ng laban kagabi mga bay, kung napanood niyo yung laban. Uh, sobrang ganda. Uh, panalo ang Australia mga bay, come from behind victory pa to ah, uh, mula sa Australia sa score na ninety to eighty-nine. So one point lead lang yung naging lamang ng uh, China, uh, rather ng uh, Australia sa China mga bay, no? Pero kung uh, napanood niyo yung buong laban, uh, tinambakan ng China yung uh, Australia mga bay. And in fact, uh, three quarters, uh, three and a half quarters, China yung uh, parating may lamang. Doon talaga sa dulo nakahabol yung Australia, nakadikit. Eh nakuha ng uh, Australia yung lamang sa China. Actually, may chance pa sanang uh, makalamang or manalo yung China dito sa last seconds uh, ng laro kung naipasok lang yung uh, step back three-pointer ng China, no? Sobrang uh, nanghinayang yung player na yon, uh, umiyak pa nga siya at hindi siya napasok yung uh, three-point shot na yon. Sobrang ganda. Ang dami ding nanood kahapon mga bay, ano? Ang daming supporters ng China. And walang nag-expect na ganito kadikit. Actually, nag-expect naman yung mga fans na ganit na uh, magiging dikit yung laban, pero hindi ganito kadikit mga bay, no? Na yung tipong tinambakan ng China yung Australia and one point lead lang yung naging lamang ng Australia sa huli. So, uh, either way, kahit kanino pwedeng, uh, pwedeng manalo kung kahit sinong team dito mga bay, no, sa nangyaring uh, laro ng China at ng Australia. So, sobrang ganda rin ang pinakita talaga ng China. Kinapos lang sila sa dulo. Pero grabe din yung uh, Australia mga bay, no? Salaksak din talaga sila sa uh, ilalim kahit na ang, ang lalaki ng China. So parang uh, ganun din yung nangyayari dito sa Australia mga bay, no? Parang hirap din sila pag may mga nakakalaban silang uh, team na may mga malalaking sentro katulad ng sa New Zealand. So parang na-expose din yung Australia dito kahit na hindi naman ito yung best team talaga nila, pero uh, nakitaan natin naka-beatable din yung Australia talaga. Okay, kahit na walang import. And uh, yung China nga, wala nga din silang import. Grabe din yung mga local sila, yung mga bigs nila. Uh, ang ganda ng pinakita. So, posible din nating matalo tong Australia mga bay, no? Basta meron lang tayong legit na bigs talaga na kayang sumabay. Kung makapaglaro sina Q M B at Kai Sotto, kayang-kaya nating matalo tong Australia katulad ng uh, ginawa ng China. Kaya din nating higitan yung ginawa ng China sa Australia at talunin sila. Yan. So, check natin yung uh, stat sheet mga bay, no? Sa nangyaring laro kagabi.
Yan. So biggest lead mga bay ng uh, Australia is tatlo lang. Yan, biruin mo. And then sa China naman, ayun nga, tinambakan nila ng fifteen yung uh, Australia. Uh, biggest scoring run ng Australia, ito twelve zero, kaya nakadikit sila. Uh, sa China naman is nine zero sa simula ng first half. Grabe din yun, parang binuhos din ng China yung lahat uh, ng uh, lakas sila, yung uh, parang momentum nila sa first half para tambakan talaga yung Australia. And pagdating nga ng second half, doon talaga sila kinapos and nabutan sila ng uh, China, uh, rather ng Australia. So kung mapapansin nyo dito sa field goal percentage mga bay, ano, sobrang dikit. Sa two-point field goal percentage is uh, fifty-seven point five percent sa Australia, fifty-two point nine percent naman para sa uh, China. So biruin, biruin mo, lumamang pa ng uh, uh, two point, uh, two point field goal percentage yung Australia sa China mga bay, no? Sa dami ng malalaki ng China talagang uh, kung napanood niyo yung game, grabe sumalaksak yung Australia, walang takot kahit na ang lalaki ng China. Tapos sa three-point territory, tabla lang mga bay, ano? thirty-three point three percent, parehas lang na uh, tabla yung three-point percentage nila. Mamaya titignan natin kung ilan yung mga binato nilang tres uh, pagdating sa uh, laban na to. Tapos sa free throw naman, forty-six point two percent ang baba ng sa Australia, samantalang sa China naman halos walang mintes, eighty-six point seven percent. Ang taas ng free throw percentage nila. Ito naman sa rebounds, biruin mo, lumamang pa sa rebounding department yung ano, Australia, thirty-nine to thirty-seven. Okay, talagang hindi sila nagpasindak sa mga malalaki ng China mga bay, no? Talagang uh, todo kaya din yung mga bigs ng uh, Australia sa game na to. Uh, offensive rebounds, uh, lamang pa yung Australia ng lima, fifteen to ten. Defensive rebounds, lamang naman yung China ng tatlo, twenty-seven to twenty-four. Samantalang sa assist naman, lamang yung Australia dito mga bay, no? twenty-three to seventeen. Ang ganda din ng ikot ng bola ng uh, Australia dito sa game na to mga bay, no? Nung nakahabol sila. Tapos sa steals, yan, lamang yung Australia five to three. Blocks, lumamang pa yung Australia sa blocks mga bay, six to three. Ang dami ng mga sinupalpal ng uh, Australia sa game na to. Then turnovers, ito yung pumatay sa China. Ang dami nilang turnovers, eleven to six. Yan. Tapos check naman natin yung uh, stat sheet ng mga players uh, mga bay, no? Tignan natin kung sino talaga yung uh, M V P sa game. Yan. So simulan natin dito sa Australia mga bay.
Uh, si William Hickey naka fifteen points. Yan. Uh, Jalen Galloway as usual, twenty-three points. And then Xavier Cooks, siya yung parang uh, nanguna para sa Australia with thirty points. Yan. Tapos si uh, Jack McVeigh, eleven points. So uh, bali apat yung naka two-point digit scoring dito para sa Australia. So kung titignan natin, yan, eight out of twenty-four sa three-point territory yung Australia. Medyo inalat sila sa three-point shots. And then twenty-seven out of forty-seven naman sa uh, two-point uh, territory. Yan. Tapos check naman natin yung sa China mga bay. Sino yung uh, nagdala sa China? Yan. So sa China, si uh, uh, Hu Ming Xuan may uh, twenty-six points. Uh, twelve points naman si Xua Ping Cheng. Actually, maganda yung laro ng mga bigs ng China dito mga bay, no? Sila yung nag-dictate ng laro. Grabe din yung ginawang puntos ng mga big man nila sa first half. Kaya nahirapan yung Australia and uh, lumamang talaga and tinambakan yung uh, Australia sa game na to. Tapos si Zhao Rui, yan, ten points lang si Zhao Rui dito sa game na to mga bay, no? Yan, kung di ako nakakamali, ito yung uh, best player nung uh, semifinals game nila kontra sa New Zealand. Ito yung bumuhat sa kanila. Pero sa game na to, mukhang na-check, uh, na-checkmate siya mga bay, no? Napigilan nila si Zhao Rui with ten points lang sa game na to. Uh, si sino po bang naka-double digit dito sa China? Ito si Hu Jinqi with twenty points. Yan. So silang dalawa ni uh, Hu Ming Xuan yung uh, parang nagdala. Ito yung point guard nila mga bay, no? Si uh, Hu Ming Xuan, then si etong si Hu Jinqi, ito yung uh, sentro nila. Yan, ito yung maganda yung pinakita sa first half, uh, sa first quarter, I think walong sunod-sunod na puntos mula sa kanya yung uh, nanggaling sa China mga bay, no? Maganda din yung pinakita niya dito. So tatlo lang yata yung naka-double digit sa kanila. Ah, apat pala mga bay. Yan. So check naman natin yung uh, sa three-point territory and three uh, field goal. So sa ang China mga bay, nine out of twenty-seven sa three-point territory and eighteen out of thirty-four naman sa two-point territory. Medyo mababa yung sa two-point territory nila mga bay, ano? And then uh, naka twenty-seven attempts sila sa three points. Uh, siyam yung pumasok. Uh, hindi yan yung best na three-point shooting talaga compared doon sa ginawa nila sa New Zealand na talagang pinaulanan nila ng tres yung New Zealand, kaya talaga natalo nila yung New Zealand. Siguro kung napapapasok nung uh, ilan sa mga tres na to, yung twenty-seven attempts sila, kung pumutok yung three-point shooting nila dito sa second half, nagtuloy-tuloy, baka talaga natalo nila yung Australia sa sobrang dikit ng laban. So, yun lang yung update natin mga bay, no? Para sa huling laban ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Maraming salamat sa panonood.